Magandang araw, mga inday. Ito nga pala yung ganap noong 25. Kung napapansin nyo, nandito ako sa kusina. Hindi tayo nagbukas nung araw na yon dahil umiiwas tayo sa mga batang namamasko. Charis lang. Tuwing 25 talaga hindi ako nagbubukas, tsaka January 1. Yun na yung pinaka-day off ko sa sarili ko. Ewan ko ba kung masasabi bang day off talaga kasi ang daming trabaho dito sa loob ng bahay. Ayan, umaga pa lang, naghuhugas na ako ng plato. Tapos na pala kaming mag-almusal dyan. Matagal-tagal na rin kasi kami hindi nagkakasabay mag-almusal simula nung naging dalawa yung tindahan namin. Ayan, at sinamantala ko na rin yung pagkakataon na hindi tayo nagbukas ng tindahan. Ay nakapaglinis ako kahit papaano dito sa bahay.
Uy, huwag kayo maingay, nagba-vlog ako. Nasa isang ako, yung charge nito. Yan.
Alam ko na. Alam ko na.
Hindi, nakawalis na ako.
Ma! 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 Paano yan? Lalabas ako.
Ano ko makanta eh? Kanta kayo maayos! Bakit ang tayo? Kanta ka pero maayos na kanta, no? Masisigaw.
Ma!
Ano magandang kanta? Ano alam mo kanta?
Maganda yan?
Ano alam mo kanta?
Yung ba Paul? Maganda?
Magkanta ka kami, para masaya. Nakakapamangkin. Hindi ka magkanta ka, kanta kayo. Bisaya song. Ano? Para yung kanta kayo. Yan, sarado.
Kasi wala na yun. Yun yung mga tinatarget mo.
Wallet, at wallet na, magkano na wallet? 35.
Mamaya pagkatapos na kami bukas. Para tayo bibili.
Hindi mo sabihin, parang
At habang naglilinis naman ako dito sa loob, nandun naman sa terrace yung dalawa kong anak. Sabi ko magkantahan sila doon. Aba, pagkakita ko sa kanila, nagse-cellphone na lang. Pasintabi na rin po dito sa mga nakasampay kong damit para akong nag-uukay-ukay.
At heto naman po pala yung coins na naipon namin sa loob ng isang taon. Sa mga nagpapalit po, pasensya na po, hindi pa po namin pinapalitan hangga't hindi po umaabot ng 1 milyon, charis. Ito naman ay mga bandang tanghali na yan. Pagkakain po namin ay lumipat naman ako dito sa kabilang bahay. O, di ba? Sinulit ang day off ng kapitbahay na. At hindi lang po dyan natatapos ang pakipagmaritesan ko. Dahil pagdating naman ng hapon ay bumaba pa kami dun sa looban. O, di ba? Sulit na sulit ang day off. Ito po talaga yung binabaan ko doon, yung mga puto. O, natakam kayo, no?
Matako puto, o.
Kapag ganitong mga may pagkain, hindi pwedeng hindi tayo magsasharon. Kailangan isipin mo rin yung kakainin mo para bukas. O siya, hanggang dito na lang ang aking marites. Salamat sa inyong panonood. Till my next vlog. Bye-bye!
Nagsharon ya pang puto na. Ngengan ne, nagsharon ya pa.